Sa mga gustong matuto dyan kung paano magtali ng karton, so ganito lang po. Kailangan na pong i-X yan. I-X lang po natin. Ganyan po. Tsaka hihilahin natin yung tali. Tapos, idadaan natin sa ilalim. Bali, isang ikot pa lang yan. Isa, tsaka isa pa. Bali, dalawang ikot po. Para po siguradong hindi makawala at para hindi yan agad masira. Para hindi agad maputol. Paano putulin? Ganito lang po. Tsaka, itatali na po natin sa unang. Tapos, ilalak natin. Tsaka itatali sa pangalawang tali. Ganyan na po kadali, mga idol. So, maraming salamat po. Sana po palagi kayong nakasuporta.